KDM, welcome to my vlog for today's video po. Tayo po ay may karamdaman, may sakit po tayo ngayon. Kaya dito lang po tayo sa higaan. Ayan po, kasama ko si mother. Hindi po tayo masyadong makagalaw kasi nga masama ang pakiramdam natin. Kaya hindi po rin tayo makakover ng sun dahil may sakit, masama ang pakiramdam natin. Kaya guys, kape-kape lang. Ayan guys, oh. Mahina ba ang boses ko guys? Walang energy? Energy! Energy! Eh. <laughs> Ay, kasi sakit pa po ang ulo ko guys, kaya hindi pa po ako naliligo niyan guys. Sa filter lang siguro yan guys. Ayan guys. Sama talaga ang pakiramdam ko. Wala po akong upload kaya ito na lang po i-upload ko. Ayan si nanay ko, kasama ko siya ngayon. Aso ko, si Frida. At ito naman si Cookie. At ito naman si Lunang nakatalikod. Luna! Ayan guys, oh. So guys, ayan po yung bahay namin. Bulok na po. Review lang po sa bahay na bulok. Ayan guys. Ayan po ang bahay namin guys. Bulok na po. Pinakita ko lang po ang bahay namin bulok. Kaya nandito lang tayo sa bahay ngayon. Hindi makaalis-alis, hindi makalabas-labas kasi nga may sakit tayo ngayon. Don't forget to share, like, and subscribe sa aking YouTube channel. Mag-comment lang po kayo sa aking YouTube kung anong dapat kong gawin para yun yung sa next vlog ko, yun po ang gagawin ko. Kaya don't forget to share, like, and subscribe.